10 gawain na dapat itigil kapag 60 pataas ka na. Paalala sa mga senior, huwag na huwag gagawin ang 10 ito. Habang tumatanda tayo, natural lang na may nagbabago sa katawan. Bumabagal ang metabolism, humihina ang resistensya, mas lalim ang epekto ng stress, at kahit simpleng pagod ay mas ramdam na. Pero sa halip na katakutan ang pagtanda, ang mas mahalagang tanong ay paano ba natin ito haharapin ng may disiplina, may karunungan at may malasakit sa sarili. Dahil ang katotohanan, ang kalusugan ay hindi lang tungkol sa kung anong iniinom mong gamot o kung ilang supplements ang meron ka sa aparador. Malaking bahagi nito ay kung paano ka namumuhay araw-araw, kung anong ginagawa mo at kung ano ang dapat mo nang itigil kapag lagpas ka na sa edad na 60. Maraming seniors ang nagkakapagkamali sa pag-aakala na sanay na ang katawan ko, kaya kaya ko pa rin ito. Pero tandaan mo, iba na ang katawan mo ngayon kumpara noong kabataan mo. May mga gawain na pwedeng walang epekto noong edad 30 o 40 ka pa lang. Pero ngayon, pwedeng magdulot ng malalang epekto sa kalusugan. At ang masaklap, hindi agad ito nararamdaman. Tahimik lang na unti-unting sumisira sa katawan hanggang sa dumating ang punto na bigla ka na lang magugulat sa resulta ng laboratorio mo o sa isang araw na bigla ka na lang babagsak o mahihila ng walang babala. Panoorin mo ito hanggang dulo dahil may mga mahalagang paalala na hindi mo dapat palampasin. Una, ang madalas na pagpupuyat, katamaran sa tulog. Isa sa mga pinakaunang gawain na dapat mong itigil ay ang madalas na pagpupuyat. Minsan kasi, sanay na ang isang senior sa routine ng late night television, cellphone browsing o simpleng pag-upo sa sala ng madaling araw. Akala mo okay lang dahil wala ka namang ginagawa. Pero ang totoo, habang gising ka ng gising tuwing gabi, sinasaktan mo ang natural rhythm ng katawan mo. Sa edad na lampas 60, mas kailangan ng katawan mo ang sapat at quality na tulog. Dito nagre-repair ang mga cells. Dito bumabalik ang energy ng katawan. At dito bumubuo ng panibagong immune cells na panlaban sa sakit. Kapag laging kulang ang tulog mo, unti-unting humihina ang resistensya mo. Kaya yung simpleng ubot sipon, nagiging matagal gumaling. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Sleep Research noong 2023, ang mga senior na natutulog ng kulang sa 7 oras bawat gabi ay may mas mataas na risk ng hypertension, diabetes at cognitive decline. Ang quality sleep ay hindi lang pahinga. Ito ay active na proseso kung saan nagre-release ng growth hormone ang katawan para sa tissue repair at immune system strengthening. Yung dating hindi mo iniindang pananakit ng katawan, tumatagal na at lumalala. Kaya kung ikaw ay senior, huwag mong hayaan na gabi-gabi kang kulang sa tulog. Hindi na ito panahon ng pagpupuyat.
Mag-set ng regular na sleeping schedule at gawing sanctuary ang kwarto mo para sa tulog. Walang telebisyon, walang cellphone, at madilim dapat. 2. Sobrang pag-upo at kawalan ng galaw sa buong araw. Isa pang gawain na dapat mong seryosohin ay ang madalas na pag-upo o kawalan ng galaw sa buong araw. Marami sa mga seniors ang nag-iisip na dahil retired na sila o kailangan na maupo buong araw, manood ng telebisyon mula umaga hanggang gabi o manatili sa kama buong hapon. Oo, kailangan ng pahinga ng katawan pero hindi ibig sabihin ay titigil ka na sa paggalaw. Ang katawan ng tao ay dinisenyo para gumalaw. At habang tumatanda, mas kailangan ng joints at muscles mo ang regular na movement. Kapag hindi mo ginagalaw ang katawan mo, mas bumabagal ang sirkulasyon ng dugo, mas naninigas ang mga kasukasuan, at mas bumababa ang energy level mo. Sa pag-aaral na lumabas sa British Journal of Sports Medicine noong 2024, nakita na ang prolonged sitting ay may kaugnayan sa increased risk ng cardiovascular disease, type 2 diabetes at premature death. Ang sedentary lifestyle ay nagdudulot ng muscle atrophy o pagkupas ng kalamnan, bone density loss at cognitive decline. Kaya kahit simpleng paglalakad sa umaga, pag-inat sa hapon o paggawa ng magaan na gawaing bahay ay sobrang mahalaga. Hindi mo kailangan mag-gym pero kailangan mong kumilos. 3 beses sa isang linggo ng 30 hanggang 40 minutong paglalakad ay pwede nang magdulot ng malaking pagbabago sa cardiovascular health mo. 3. Pagkain ng kahit ano, processed food at unhealthy fats. Minsan naman iniisip ng iba na dahil matanda na sila, wala nang masama kung kumain sila ng kahit ano. Eh matanda na ako, hayaan mo na akong mag-enjoy. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang katawan ng senior ay mas sensitibo na sa processed food, sa sobrang alat, sobrang asukal at unhealthy fats. Kung dati ay kayang-kaya mong kumain ng chicharon o instant noodles ng walang epekto, ngayon ay pwede na itong magpataas ng blood pressure, magpalala ng diabetes o magdulot ng paninikip ng dibdib. Hindi bawal mag-enjoy sa pagkain, pero kailangan mong piliin kung alin ang tunay na nakakabuti sa katawan mo. Ayon sa pag-aaral sa Nutrients Journal, noong 2023, ang mataas na sodium intake ay nakaka-contribute sa hypertension, kidney disease at stroke sa mga seniors. Ang processed foods ay madalas na mataas sa trans fats, preservatives at artificial additives na nakakadagdag ng inflammatory markers sa katawan.
Ang chronic inflammation naman ay ugat ng maraming age-related diseases tulad ng arthritis, heart disease at Alzheimer's. Dahil sa edad na ito, ang pagkain ay hindi na lang tungkol sa panlasa. Ito ay tungkol na sa pag-extend ng buhay mo. Piliin ang fresh vegetables, lean proteins, whole grains at healthy fats mula sa nuts at avocado. Bawasan ang asin at gumamit ng herbs at spices para sa lasa. 4. Paninigarilyo at pag-inom ng alak sa edad na ito. May mga seniors din na hanggang ngayon ay panay ang pag-inom ng alak o paninigarilyo. At kahit na ilang ulit ng sinasabi ng doktor na ito'y bawal, hindi pa rin nila matigil. Minsan sasabihin nila, "Eh matanda na rin naman ako, saan pa ba ako pupunta?" Pero ang totoo, may malaking epekto pa rin ang bawat stick ng sigarilyo at bawat shot ng alak sa katawan mo. Lalo na kung may iniinom kang maintenance o may problema ka na sa atay, baga o puso. Hindi porket matanda ka na ay wala nang saysay ang pagbabago. Sa katunayan, kung titigil ka ngayon, pwede mong mapabagal ang paglala ng anumang sakit na mayroon ka. Pwede mo ring maiwasan ang mga bagong komplikasyon. Sa pag-aaral na nakalimbag sa Journal of the American Geriatric Society noong 2024, ang mga senior na tumigil sa paninigarilyo ay nakaranas ng immediate improvements sa circulation, decreased risk ng respiratory infections, at reduced inflammation markers sa loob lamang ng ilang linggo. Ang isang senior na huminto sa paninigarilyo ay may chance pa rin na gumanda ang paghinga, bumaba ang risk ng stroke at lumakas ang immune system. Pagdating naman sa alcohol, ang aging liver ay hindi na kasing bilis na nakakapag-process ng toxins. Ang regular na pag-inom ay nakaka-affect sa blood pressure medications, blood thinners, at marami pang maintenance drugs na karaniwang iniinom ng mga seniors. 5. Sobrang pag-aalala, overthinking at pagnatili sa stress. May mga gawain din na mas mental kaysa physical, tulad ng sobrang pag-aalala, overthinking at pananatiling nakatali sa stress araw-araw. Marami sa mga seniors ang hindi aware na ang constant worrying ay may direct na epekto sa blood pressure, sa immune system at sa kalidad ng tulog. Kung araw-araw kang nag-aalala, palaging tensyonado, palaging may kinainisan, palaging may kinatatakutan, pinapagod mo ang puso mo, ang utak mo, at buong katawan mo. Kaya dapat mo nang itigil ang ugaling lahat iniisip, lahat pinoproblema, at lahat ini-internalize. Ayon sa mga pag-aaral sa Psychoneuroendocrinology Journal, ang chronic stress ay nagdudulot ng elevated cortisol levels na nakaka-contribute sa weakened immune response, increased blood pressure, at accelerated cognitive aging. Ang constant state ng anxiety ay nakaka-affect din sa sleep quality at digestive function. Sa edad mong ito, kailangan mo ng kapayapaan sa isip at kaluluwa. Hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo sa lahat.
Hindi mo na kailangang makipagsabayan o makipagtalo. Ang kailangan mo ay katahimikan, routine na simple pero masaya at pag-iwas sa mga bagay na walang ambag sa kalusugan mo. 6. Pagbabaliwala sa mga physical risks at safety measures. Mahalaga ring pagtuunan ng pansin ang pag-iwas sa mga madalas na physical risks gaya ng madulas na sahig, sobrang madilim na kwarto o paggamit ng mga hindi stable na upuan. Hindi mo na kailangang patunayan na kaya mo pa rin ang dati mong bilis sa paglalakad o sa pagkilos. Mas mahalaga ngayon ang pag-iingat. Ang isang simpleng pagkakauntog ng isang senior ay pwedeng humantong sa bali, surgery, o long-term na komplikasyon sa balakang. Kaya kung may sahig kang laging basa, linisin agad. Kung madilim ang kwarto, lagyan ng ilaw. Gumamit ng tamang tsinelas, huwag na yung madulas. Sa datos mula sa World Health Organization, ang falls ay isa sa mga leading causes ng injury-related death sa mga seniors. Ang balance at coordination ay natural na bumababa sa pagtanda dahil sa changes sa inner ear, muscle strength at reaction time. Ang hip fractures ay particular na dangerous sa mga seniors dahil mataas ang mortality rate at mababang recovery rate. Lahat ng ito ay simpleng adjustment pero malaking tulong para maiwasan ang aksidente. Sa edad na lampas 60, kahit simpleng hakbang sa loob ng bahay ay kailangang seryosong pag-isipan. Hindi ito dahil mahina ka na, kundi dahil alam mo na kung paano maging maingat. 7. Pag-iwas sa regular check-ups at pagbabalewala sa mga sintomas. At ang isa sa mga pinakamadalas na nakakalimutang gawin ng mga nakatatanda ay ang regular na pagpapakonsulta sa doktor kahit wala pang nararamdamang sakit. Maraming senior ang nagsasabi, "Okay pa naman ako, wala naman akong nararamdaman." Pero tandaan, karamihan sa mga seryosong kondisyon ay walang nararamdamang sintoma sa umpisa. Ang high blood, diabetes, fatty liver at maging ang simula ng cancer ay tahimik lang sa loob ng katawan habang dahan-dahang lumalala. Kaya ang pag-iwas sa check-up ay isang gawain na dapat nang itigil. Hindi ito pagtitipid, hindi rin ito pagiging matapang, ito ay pagiging pabaya. Ayon sa American Geriatric Society, ang regular preventive care ay makakapag-detect ng mga kondisyon sa early stages kung kailan mas madaling matreat pa. Ang mga routine screenings tulad ng colonoscopy, mammography, bone density tests at comprehensive metabolic panels ay life-saving interventions na pwedeng mag-identify ng mga problema bago pa ito maging malubha. Sa halip na maghintay ng emergency, mas mainam na malaman agad kung may nagbabago sa katawan mo habang may panahon ka pang itama ito. Ang mga simpleng sintomas tulad ng paulit-ulit na pananakit ng likod, panlalabo ng paningin o paminsan-minsang hilo ay dapat pansinin, lalo na kung may kasamang paninigas ng batok.
pamamanhid ng kamay o paa, o panghihina ng katawan. 8. Pag-inom ng gamot ng walang gabay ng propesyonal. May isa ring napakaimportanteng gawain na dapat itigil lalo na sa panahon ngayon: ang pag-inom ng gamot ng walang gabay ng propesyonal. Marami sa mga seniors ang nakadevelop na ugaling uminom ng over-the-counter medicine based lang sa payo ng kaibigan, kapitbahay dahil nasanay na silang ganito noon. Pero sa edad mo ngayon, may maintenance ka na, may existing conditions at mas sensitibo na ang organs mo. Kapag umiinom ka ng gamot na hindi na-check kung pwedeng isabay sa iniinom mong maintenance, pwede itong magdulot ng side effects, toxicity o maging sanhi ng bagong sakit. Sa pag-aaral sa Journal of the American Medical Association, ang polypharmacy o paggamit ng maraming gamot ay common problem sa mga seniors na nakakaresulta sa adverse drug interactions. Ang aging kidneys at liver ay hindi na kasing efficient sa pag-process ng medications, kaya mas prone sa drug accumulation at toxicity ang mga seniors. Kaya kahit simpleng pain reliever, cough syrup o herbal supplement, dapat may gabay ng doktor o pharmacist. Hindi porket galing sa halaman ay automatic na safe. Hindi porket nakasanayan ay hindi na mapanganib. Lalo na ang mga herbal supplements ay pwedeng mag-interact sa blood thinners, diabetes medications at blood pressure drugs. 9. Crash dieting at biglaan ang pagbabawas ng kain. May mga senior din na patuloy pa rin ginagawa ang crash dieting o biglaan ang pagbabawas ng kain sa pag-aakalang ito ang solusyon sa mga lumalaking bilbil, sa blood sugar o sa high cholesterol. Pero ang hindi nila alam, ang biglaan at sobrang pagbawas ng pagkain ay pwedeng magresulta sa nutrient deficiency, pagkapagod at biglang pagbagsak ng resistensya. Ang katawan ng isang senior ay mas nangangailangan ng steady supply ng nutrients, hindi fasting at depriving strategies. Ang tunay na solusyon ay hindi gutom kundi balance. Kumain ka pa rin ng tama at sapat pero siguraduhin mong ito ay natural, whole foods at hindi processed. Ayon sa research sa Nutrition Reviews Journal, ang severe caloric restriction sa mga seniors ay nakaka-contribute sa sarcopenia o pagkawala ng muscle mass, osteoporosis at immune system dysfunction. Ang malnourished seniors ay mas prone sa infections, slow wound healing at cognitive impairment. Ang mas maayos na approach ay gradual weight management through balanced nutrition at regular physical activity. Konsultahin ang registered dietitian para sa personalized meal plan na appropriate sa edad at health conditions mo. 10. Pag-isolate ng sarili at pakiramdam na walang silbi. Ang isa rin sa mga madalas ginagawa ng seniors ay ang pag-isolate ng sarili. Yung tipong hindi na lumalabas, hindi na nakikipag-usap, hindi na nakikipagkita sa pamilya o kaibigan.
O may mga pagkakatao na kailangan mo ng katahimikan. Pero kung palagi kang nag-iisa, nagkukulong at wala ng social interaction, unti-unti kang mawawalan ng lakas hindi lang sa katawan, kundi lalo na sa isip. Ang social connection ay bahagi ng mental and emotional health. Sa mga seniors na naging masaya, may kausap, may kahalubilo, mas bumababa ang risk ng depression at dementia. Kahit isang simpleng tawag lang sa apo o paglalakad sa labas kasama ang kapitbahay ay malaking bagay sa mental wellness. At may isa pang ugali na dapat bitawan, ang pakiramdam na wala ka ng silbi. Maraming seniors ang nagiging depressed dahil iniisip nila na wala na silang halaga, wala na silang papel sa pamilya o pabigat na lang sila. Pero ang totoo, ang bawat senior ay may karunungan, karanasan at puso na hindi matutumbasan ng anuman. Sa mga pag-aaral sa Journal of Aging and Health, ang social isolation ay kasing dangerous sa kalusugan ng seniors gaya ng paninigarilyo. Ang loneliness ay nakaka-contribute sa increased inflammation, weakened immune system at higher risk ng cardiovascular disease. Ang mga socially active na seniors ay may mas mahabang life expectancy at better cognitive function. Hindi mo kailangang magtrabaho para maging mahalaga. Hindi mo kailangang maging malakas para maging kapaki-pakinabang. Minsan ang simpleng presensya mo, ang payo mong puno ng karanasan at ang katahimikang dala mo sa loob ng bahay ay sapat na para magkaroon ng direksyon ang buong pamilya mo. 10 gawain lang: pagpupuyat, sobrang pag-upo, pagkain ng processed foods, paninigarilyo at pag-inom, sobrang stress, pagbabalewala sa safety, pag-iwas sa check-up, pag-inom ng gamot ng walang gabay, crash dieting at pag-isolate ng sarili. Hindi mo kailangang balikan ang kabataan mo. Ang kailangan lang ay tanggapin ang bagong yugto ng buhay mo at mamuhay na may respeto sa sarili. At bahagi ng respeto sa sarili ang pagtigil sa mga gawain na alam mong hindi na akma sa katawan mo, hindi na makakabuti sa isipan mo, at hindi na makatutulong sa pangkalahatang kalusugan mo. Sa bawat araw na pinipili mong baguhin ang isang maling gawain, isang panibagong pahina ng mas malusog na buhay ang binubuksan mo. Hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng perfect lifestyle, kundi sa pagiging handang ayusin kung ano ang pwede pang ayusin. At habang may hininga, habang may araw, habang may kakayahan kang gumising at kumilos, may panahon ka pa. Ang pagiging senior ay hindi senyales ng katapusan. Sa halip, isa itong yugto ng buhay kung saan dapat mas pinapahalagahan ang sarili. Mas may panahon ka na ngayon para sa sarili mo. Mas kaya mong mamili kung ano ang makakabuti at mas may kakayahan kang pumili ng kapayapaan kaysa gulo, kalusugan kaysa bisyo, at kabutihan kaysa stress. Ang pagtigil sa masamang gawain ay hindi kahinaan. Ito ay katapangan.
Anong gawain ang titigil mo ngayon? Anong bagong habit ang sisimulan mo bukas? Ibahagi mo sa comments ang inyong karanasan. Maraming salamat at sana sa bawat desisyon mo bukas, maalala mong deserve mong mabuhay ng mas magaan, mas payapa at mas malakas.